Inilunsad sa Paete, Laguna ang isang tree planting activity na Net Zero Challenge ng Climate Change Commission at iba pang organisasyon para tugunan ang lumalalang epekto ng climate change. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Pagbaha, matinding pag-ulan, pagguho ng lupa at lubhang pagtaas ng temperatura. Ilan lang yan sa mga epekto ng lumalalang climate change sa mundo na ating nararanasan sa kasalukuyan. Kaya ang Climate Change Commission sa pakikipagtulungan sa National Power Corporation at iba pang organisasyon, inilunsad ang Net Zero Challenge sa tinaguriang Curving Capital of the Philippines sa Paete, Laguna. Layo nitong matugunan ang lumalalang pagbabago ng panahon at mabawasan ang carbon emission sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga puno. Sa ilalim nito, mahigit dalawang daang seedlings ang itinanim sa bundok sa bayan. At bahagi ng goal ng ahensya ang makapagtanim ng mahigit fifteen thousand seedlings mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-seven.
Yung Net Zero Challenge actually naka-anchor to sa carbon neutrality program ng ating pamahalaan. Basically, what it means is that uh, bawat tao, bawat individual, bawat organization, meron tayong carbon footprint. So yung carbon footprint dapat uh, ginagawa natin ng paraan para malesen ito. At ano ang pinaka uh, pinakamadali, pinakamabisa at pinaka-epektibo na paraan? Ito ay sa pagtatanim at pagpapalaki ng mga puno.
Present sa launching ang Ambassador of the State of Qatar to the Philippines na si Ahmed bin Saad N A. Al-Humidi at Embassy of the United Arab Emirates in Manila First Secretary Obaid Al-Shahi. Binigyang diin ng ahensya ang halaga ng global partnership at pakikipagtulungan sa iba't ibang local civil society organization.
Sina-challenge natin ang mga organisasyon, be they with government or be they private sector or be they individuals. Sinasabi natin na, uy, alam na natin na meron tayong individual carbon footprints natin. Babaan natin, ma-offset tayo, gagawin natin zero dapat, wag lang twenty-five, wag lang thirty, forty percent. Zero siya. At uh, gagawin yan uh, primarily through planting trees and regenerating forests.
Full support ang ilang volunteers sa magandang adhikain ng Climate Change Commission sa pagtataguyod ng mas luntiang kapaligiran.
Now more than ever, I think it's important, especially for a country like the Philippines in Southeast Asia and the Global South, to be part to be part of uh, the fight against climate change. No? Nakikiisa po kami sa mga programa ng C C C with regards to climate mitigation, adaptation, and of course, uh, loss and damage.
Nagpasalamat naman ang lokal na pamahalaan ng Paete sa pagkakapili sa kanilang bayan bilang site ng reforestation project. Nanawagan din ng L G U sa mga mamamayan para sa patuloy na pagsuporta sa programa.
Ako po'y nakikiusap sa ating mga kababayan ng Paete.
Wala na po tayong magagawa, ang climate change ay nandyan na. Mapalad ang bayan ng Paete na sa atin inilaunch ang Net Zero Challenge ng uh, Climate Commission of the Philippines.
Thank you very much, Attorney Oliva. Next, we have the Sustainability Lead of Nestle Philippines, Miz Maria Christine Fuente Garcia.
So, pangalagaan, alagaan at tulungan po natin ang ating uh, yaman, ang ating kabundukan para ito'y mapalago.
Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.